Nitong isang mambabatas, isinusulong sa Kamara ang panukalang magdaos ng Constitutional Convention para malinawan ang ilang nakalilitong probisyon ng 1987 Charter. Nilinaw na hindi ito panawagan para ibasura ang konstitusyon. Narito ang mga balita sa pag-ulat ni Bombo Annalise Soberano.
Ipinapanukala ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno sa Kamara ang pagpapatawag ng Constitutional Convention para maipatupad ang reforma at malinawan ang ilang nakakalitong probisyon ng 1987 Constitution. Paliwanag ni Representative Puno, ang CONCON ang pinaka-epektibo at transparent na paraan dahil hahayaan ang mamamayan na pumili ng kanilang kinatawan na magtutuwid ng mga hindi malinaw na mga probisyon ng ating saligang batas. Ayon kay Puno, sa pamamagitan ng Constitutional Convention, hindi maabala ang tungkulin ng Kongreso dahil ito ay ipagkakatiwala sa mga itinalagang delegado. Diin pa ni Puno, ilan sa mga probisyon ay nakakalito na na nagbibigay ng komplikadong interpretasyon, hinahadlangan ang reforma, sagabal sa epektibong pamamahala at sinisira ang tiwala ng publiko. Sa CONCON, maiiwasan na ang conflict of interest. Partikular na inihalimbawa ni Puno ang salitang forthwith na nasa Article 11, Section 3 and 4 sa impeachment na noon ay nagresulta na ng kontrobersiya sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Pakinggan natin ang pahayag ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno.
Shall constitute the articles of impeachment, and the trial by the Senate shall forthwith proceed. While the word forthwith was intended to signal urgency and mandatory action, its implementation has been repeatedly delayed, sidestepped, or redefined, with the Senate, through a majority vote, remanding the articles of impeachment to the House of Representatives. Very recently, we witnessed the institutional friction caused by the legislative branch's inconsistent interpretation of this mandate, one which sparked public confusion and which continues to do so.
Bukod dito, ilan pa sa tinukoy ni Representative Puno ang paulit-ulit na pattern na i-defer ang barangay election dahil silent sa ating saligang batas ang probisyon ng termino ng mga BSK. Nilinaw ni Puno ang kanyang panukala ay hindi para ibasura ang ating saligang batas, kundi itama ang ilang nakakalitong probisyon ng 1987 Constitution. Giit pa ni Puno, ang kanyang hakbang ay magkakaroon ng solusyon sa complex legal dilemmas dahil deserve ng mga Pilipino ang isang malinaw na konstitusyon. At bilang supreme law of the land, ang konstitusyon ay dapat magsalita ng may linawan at lakas. Ang probisyon nito hindi lang maging komprehensibo sa mga korte at legislators, kundi pati sa mga mamamayan. Muli si House Deputy Speaker Ronaldo Puno.
Unlike a constituent assembly, they will not be preoccupied nor derailed with lawmaking, oversight functions, and impeachment concerns. Through a constitutional convention, conflict of interest would be avoided, broader representation guaranteed, and risk of political expediency is reduced. Wherefore, Madam Speaker, I will be filing forthwith a joint resolution calling for the convening of a constitutional convention, not a constituent assembly, but a constitutional convention. Once again, Madam Speaker, this is not a call to discard the Constitution. It is a call to complete and correct it.
Si House Deputy Speaker Ronaldo Puno. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.